Hello mga farmers, welcome back sa my YouTube channel for today's vlog. So ngayon, andito ulit kami ngayon sa aming babuyan. So ito na yung last na ibabaon namin. Papakita ko sa inyo mga farmers. Oh. Ayan oh. Tayo na. Ubos na rin dito. So last na ibabaon namin to. Yan mga farmers oh. Yung isa oh. Nangangatal na, na naghabol din nga. Tindi ng virus mga, mga farmers oh. Yan siya oh. Nag-violet na. Naghabol nga na yung baboy. Nakakaawa oh. Hmm? Parang ano siya oh. Tinuldukan ng pentelpen. Nag-violet. Kumakalat na yung virus sa kanyang katawan. Buong katawan. Grabe. Kaawa ang baboy. Ayun isa, patay na yun. Kaawa. Babaon namin to ngayon. Yun, malagkutan na ata ng hininga to. Kawawa. Grabe. Mga farmers, oh, ganyan yung virus. Sa buong katawan kumakalat talaga. Ang ganda pa naman ng baboy. Ano na, kasi big siya. Lumalaban pa. Kabulin niya. Hangos na oh. Yun. Nakakaawa. Hirapan na oh.
Nahirapan na huminga.
Wala.
Buhay pa.
Yung isa.
Patay na isa eh.
Hmm. Na, nakisbig pa ito kanina eh. Ay, patay na yan isa. Ay, tagilid na yan. Ito na, nakisbig na ito kanina eh, na
Kung nakaka hawakan to ah.
full pa yan.
Tambak oh.
Yan, yan ang kwan. Acute na yan eh. Ano?
Kalat talaga ang virus oh.
Hmm.
Pantal-pantal na ano.
Picture mo ba? Tapos picture pag yan nakikarga na sa bangko sa ano, kaparato niya. Buhay pa rin kanina.
Big, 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 big.
Hmm.
La, ano na yung tainga pati ano? Bagsak?
Hmm. Basta bumagsak, umitim. Yan eh. Yan ang umpisa dyan.
Sa tainga?
Hmm.
Kalat na yun oh.
Yun siya. Na ano mo yan.
Hmm.
Ang laking barako rin pala yung nabaon ng atan doon eh.
Yan?
Hmm, ngayon. Yun yung pinakamalaki. Bumigay raw kagabi.
Sayang yun eh.
Okay. Hindi tayo makakay na yun. May kapit tayo dito.
So yun mga farmers, so mag-ukay muna kami ng pagbabaonan nito.
May
Kasi ilan na yung naihukay namin. Nakailang hukay na kami. Mag-ukay ulit kami ng panibago. So last na ito na ibabaon namin.